Magandang gabi po sa lahat. Ah, magandang gabi, Brad Eli. May kinalaman po yung tanong ko sa pahayag po ni Kristo na ang sabi po niya ay, at ito ang buhay na walang hanggan, ang makilala kanila bilang iisang Diyos na tunay. At ang pahayag din po ng Panginoong Diyos, ang Ama po, na ang sabi po niya ay, ako ang Diyos at walang iba liban sa akin. Ang gumugulo po sa isipan ko at sa iba pa siguro, Brother Eli, kung Diyos po ang ating Panginoong Hesus Kristo na yun pong itinuturo sa Biblia at Diyos din po ang Ama, hindi po kaya kontra ito sa pahayag mismo ng Ama? Sana po ay maliwanagan po kami at maraming salamat po.
Ang Diyos walang hanggan, infinite. Hindi mo pwedeng bilangin yon. Hindi mo pwedeng ibilangin. Ang infinite, hindi binibilang. Yung infinity, hindi binibilang yon. Infinity nga yun eh. Walang number na lalapat sa infinity. Walang number na lalapat sa walang hanggan. Tandaan mo yon, kapatid. Walang lalapat na number sa walang hanggan. Ang Diyos walang hanggan. Ang Diyos infinite. Ano ibig sabihin ng infinite? Wala siyang sukat. Sabi niya, pinupuno ko ang langit at ang lupa. Saan ako magkakasya? Sabi niya. Hindi nga siya pwedeng magkasya sa langit at sa lupa dahil pinupuno niyang buo eh. Ano? Yun ang kanyang pagka-infinite. Ngayon, para maintindihan mo yung gulo, babasahin ko yung labing-siyete tres ng Juan.
At ito ang buhay na walang hanggan, na ikaw ay makilala nila na iisang Diyos na tunay at siyang iyong sinugo, sa makatwid bagay si Hesukristo.
Eh kung basahin nila, hindi naman nila tinutuloy eh. Makilala nila na iisang Diyos na tunay. Ganun lang. Tapos na ron. Eh, hindi naman ganun ang nasa Biblia. Dapat makilala mo dalawa. No? Makilala ka nila na iisang Diyos na tunay, nakatingala siya sa langit dyan eh. Kung naintindihan mo, kapatid, ano? Umpisahan natin sa labing-siyete uno.
Ang mga bagay na ito ay sinalita ni Jesus, at sa pagtingala ng kanyang mga mata sa langit, ay sinabi niya, Ama, dumating na ang oras, luwalhatiin mo ang iyong anak, upang ikaw ay luwalhatiin ng anak, gaya ng ibinigay mo sa kanya ang kapamahalaan sa lahat ng laman, upang bigyan niya ng buhay na walang hanggan ang lahat ng ibinigay mo sa kanya.
At ito ang buhay na walang hanggan, na ikaw ay makilala nila na iisang Diyos na tunay at siyang iyong sinugo sa makatuwid bagay si Hesukristo. Niluwalhati kita sa lupa, pagkaganap ko ng gawa na ipinagawa mo sa akin. At ngayon, Ama, luwalhatiin mo ako sa iyo rin ng kaluwalhatiang aking tinamo sa iyo, bago ang sanglibutan ay naging gayon.
Ah, kita mo, kung itutuloy mo lang pala, maintindihan mo sinasabi ni Kristo eh. Ang sabi niya, pagtingala niya sa langit, tanda mo, nakatingala siya sa langit. Nananalangin siya sa Ama. Ama, dumating na ang oras, luwalhatiin mo ang iyong anak upang ikaw ay luwalhatiin ng anak. Tapos sabi niya, ito ang buhay na walang hanggan. Nakatingala siya sa langit niya, ano? Makilala ka nila na iisang Diyos na tunay. Oh. Nakatingala siya sa langit. Bakit? Eh wala kasi siya sa langit noon eh. Wala siya sa langit noon. Nandito siya sa lupa. Nagkatawan tao na nga siya eh. Bumaba na siya. Galing siya sa langit. Bumaba siya. Basahin natin ang sais trenta y otso ng Juan.
Sapagkat bumaba akong mula sa langit, hindi upang gawin ko ang aking sariling kalooban, kundi ang kalooban ng nagsugo sa akin.
Di wala na siya sa langit. Bumaba nga siya eh. Saan siya galing? Sa langit. Meron bang tao sa langit na nag-umpisa sa langit? Wala nun. Walang tao sa langit, kapatid, na manggagaling sa langit, bababa sa lupa, tapos tao. Wala nun. Ngayon, kung nandito siya sa baba, nakatingala siya ngayon. Ang kausap niya yung ama. Eh, ama, ito ang buhay na wala hanggan. Makilala ka nila ng mga taong Kristiyano na iisang Diyos na tunay. Saan? Doon sa langit. No? Nung oras na yon. Kasi, nung oras na yon, wala siya sa langit, nasa lupa siya. Eh, ba't siya nasa lupa? Bumaba ka akong mula sa langit. Pero kung itutuloy mo sa labing-siyete singko, ngayon, Ama, luwalhatiin mo ako sa iyo. Sa iyo rin ang kaluwalhati ang aking tinamo sa iyo bago ang sanlibutan naging gayon. Wala pa palang sanlibutan eh. Nagtamo na siya ng kaluwalhatian sa Ama eh. Ano? Kaya past tense na eh. Luwalhatiin mo ako ng kaluwalhati ang aking tinamo sa iyo bago ang sanlibutan naging gayon. Paano naging tao yan?
Hmm? Meron bang tao na nauna pa sa sanlibutan? Kung tutuloy pa natin dyan sa labing-siyete pa rin, ano? Ang itinuturo lang sa inyo dyan, labing-siyete tres eh. Inaalis niya na yung iba eh. Punta ka sa labing-siyete twenty-four, kapatid na Daniel.
Ama, yaong mga ibinigay mo sa akin ay ibig ko kung saan ako naroroon, sila naman ay dumuong kasama ko, upang makita nila ang kaluwalhatian ko na ibinigay mo sa akin, sapagkat ako'y iyong inibig bago natatag ang sanglibutan.
Tamo, bago pa natatagan sa sanlibutan, inibig na siya ng Ama eh. Binigyan na siya ng kaluwalhatian eh. Kaya sabi niya, nung papanik na siya uli sa langit, Ama, yung mga binigay mo sa akin, gusto ko, kung saan ako naroroon, doon din sila dumuon. Para makita nila yung kaluwalhatiang ibinigay mo sa akin, sapagkat ako'y inibig mo bago natatagan sa sanlibutan. Eh, nauna pa pala siya sa universo eh. No? Paano ngayon tao yan? Ganito, babalikan ko labing-siyete tres. At ito ang buhay na walang hanggan, na ikaw ay makilala nila na iisang Diyos na tunay. At, kaya nga may koma tapos may ate. Dapat makilala mo rin at siyang iyong sinugo sa makatwid bagay si Jesu Kristo. Dapat, kung kinikilala mo yung Ama, kilalanin mo rin si Kristo. Dalawa silang kikilalanin mo. fourteen uno ng Juan.
Huwag magulumihanan ang inyong puso. Magsisampalataya kayo sa Diyos. Magsisampalataya naman kayo sa akin.
O, dalawa silang kikilalanin mo eh. Magsisampalataya kayo sa Diyos, magsisampalataya naman kayo sa akin. Ama at anak yan eh. Ngayon, yung anak ba ng Diyos, sino ba ng anak doon? Basahin natin ang two siyete ng awit.
Aking sasaysayin ang tungkol sa pasya. Sinabi ng Panginoon sa akin, ikaw ay aking anak. Sa araw na ito ay ipinanganak kita.
Ngayon, nung palang araw pa, matagal na matagal na, sabi ng Diyos, ikaw ay aking anak, sa araw na ito, ipinanganak kita. Eh, bakit ipinanganak ng Diyos yung anak? Saan ba nag-umpisa yung anak? Basahin natin ang one eighteen ng Juan.
Walang taong nakakita kailanman sa Diyos. Ang bugtong na anak na nasa sinapupunan ng Ama, siya ang nagpakilala sa Kanya.
Nung umpisa pala, yung anak nasa sinapupunan ng ama.
Yung anak na nasa sinapupunan ng Ama, ipinanganak niya. Kaya sabi ng Diyos, ikaw ay aking anak, sa araw na ito, ipinanganak kita. Kailan naganap yung panganganak sa kay Kristo? Yung ama kasi nanganganak yun eh. Eh nung may kausap ako doon sa Pampanga, ibig ba sabihin, ang Diyos nanganak? Bakit ka ako tutol ka ba sa nasa Biblia? Sabi ng Diyos eh, araw na ito, pinanganak kita. Sino nanganak? Iba yung ipinanganak ni Maria. Ang ipinanganak ni Maria, yung katawang tao. Pero ang Diyos, nanganak siya mismo. Sa araw na ito, pinanganak kita. Kailan nangyari yung panganganak na yon? Bago ang sanlibutan ay natatag. Ulitin natin ang twenty-four.
Ama, yaong mga ibinigay mo sa akin ay ibig ko kung saan ako naroroon, sila naman ay dumuong kasama ko upang makita nila ang kaluwalhatian ko na ibinigay mo sa akin, sapagkat ako'y iyong inibig bago natatag ang sanglibutan.
Kung natatagan sanlibutan eh, pinanganak na siya ng Ama eh. Galing siya sa sinapupunan ng Ama. Ganito ngayon, kapatid, ano? Makinig ka mabuti. Hindi ba si Eva galing sa tadyang ni Adan? Basahin natin ang Henesis. Ha? Ito totoo sa Biblia ito. Wala akong dinadagdag. two twenty-one.
At hinulugan ng Panginoong Diyos ng di kawasang himbing ang lalaki, at siya'y natulog, at kinuha ang isa sa kanyang mga tadyang, at pinapaghilom ang laman sa dakong yaon. At ang tadyang na kinuha ng Panginoong Diyos sa lalaki ay ginawang isang babae, at ito'y dinala niya sa lalaki. At sinabi ng lalaki, ito nga'y buto ng aking mga buto at laman ng aking laman. Siya'y tatawaging babae sapagkat sa lalaki siya kinuha. Kaya't iiwan ng lalaki ang kanyang ama at ang kanyang ina at makikipisan sa kanyang asawa, at sila'y magiging isang laman.
Kita mo, doon ang galing yung prinsipyo na yung mag-asawa, isang laman. Bakit? Eh, galing si Eva kay Adan eh. Sa umpisa talaga namang isa sila eh. Kaya, pagka ng lalaki nagkaasawa, yung asawa niya itinuturing na kaisa niyang laman. O katunayan, nineteen five ng Mateo.
At sinabi, dahil dito'y iiwan ng lalaki ang kanyang ama at ina at makikisama sa kanyang asawa, at ang dalawa ay magiging isang laman. Kaya nga, hindi na sila dalawa, kundi isang laman. Ang pinapagsama nga ng Diyos ay huwag papaghiwalayin ng tao.
Sabi ni Kristo, kaya nga yung lalaki at babae nag-asawa, hindi na sila dalawa, isa na sila. Eh kasi galing yung babae sa lalaki. Originally, isa lang. Ganon ang Diyos.
Isa lang naman talaga ang Diyos sa umpisa. Ako ang una, sabi niya. Eh, nanganak siya, galing sa sinapupunan niya, parang si Eva, galing sa tadyang ni Adan. Eh, pag nag-asawa ngayon ng lalaki, ang pronouncement ng Diyos, ang sabi ng Diyos, hindi na dalawa, kundi isang laman. Eh, tutulan mo nga ngayon yon. Hindi na dalawa, hindi isang laman. Eh, hindi, dalawa eh, ka! Lalaki at babae, dalawa! Ah, yun ang sabihin mo. Eh, sabi ng Diyos eh, hindi na dalawa, isa lang. Eh, di yung dalawa, isa lang. Para sa Diyos. Eh, yung ama, saka yung anak, hindi ba umpisa eh, isa lang yon? Eh, nanggaling sa sinapupunan, pinanganak niya. O ngayon, eh, dalawa na sila. Eh, hindi ka, dalawa sila. Hindi sila isa. Eh, ano sabi ng Diyos? Diyos trenta ng one.
Ako at ang Ama ay iisa.
Tapos bibilang-bilangin mo, sabi mo, dalawa. Ang nagsabi na nga siya eh, ako at ang ama, iisa. Kasi originally, iisa lang naman sila talaga eh. Galing siya sa sinapupunan ng ama. Eh ngayon, magbibilang ka, i-apply mo sa Diyos. Paano mo mabibilang yun eh? Walang hanggan yun. O ngayon, magbilang ka man, eh ang bilang ng Diyos, ako at ang ama, iisa. O di iisa pa rin. Alin ang mali? Ang mali yung binibilang yung Diyos parang tao. Eh sa tao nga, yung mag-asawa, hindi mo dapat bilangin dalawa eh. Dalawa, isang laman. Hindi na sila dalawa, isa lang sila, sabi ng Diyos. Sabi naman, hindi, dalawa. Ang tigas ng ulo eh. Sinabi na nga, hindi na dalawa, isa na lang eh. Kasi originally naman talaga isa. Ganon din yung ama't anak. Ako at ang ama, nagsasalita yung anak. Ako at ang ama ay iisa. Sinasabi niya yung absolute truth. Nang wala pa ang lahat ng bagay, ang absolute truth, nag-iisa ang Diyos. I am the first. Sabi niya, ako ang una. Ba't siya una? Wala namang nauna sa kanya eh. Pagka siya una, siya unang nag-exist. Eh pero, pagkaraan ng ilang panahon, yung nasa sinapupunan niya, pinanganak niya doon sa eternity. Ilan na sila ngayon? Dalawa na. Pero kahit dalawa, isa pa rin ang bilang. Eh kaya lang, ginulo. Ano eh, ang sabi ng Diyos? Walang iba liban sa akin. O, tama, wala namang ibang Diyos eh. Yung mga Diyos-Diyosan ang sinasabi sa Israel, sabi ng Diyos yun, walang iba liban sa akin kasi meron silang mga Diyos-Diyosan eh. Walang iba liban sa akin. Tama yun, wala namang mali dun eh. Wala namang ibang Diyos liban sa kanya eh. Pero bahagi ng kanyang kasyangaan yung kanyang anak na nanggaling sa kanyang sinapupunan. Tandaan mo kapatid, yun ang prinsipyo ng Biblia. Sana naintindihan mo.
Maraming salamat po.
Salamat po at uh, sana ho ay uh, makinig kayo ng ating uh, doktrina.